Nagkita kami sa Alaska at maganda ang usapan. Pagbalik niya, nagpadala siya ng drone sa Kiev. Sabi ko, akala ko maayos ang usapan natin.
Nagbigay si Trump ng bangungot na balita kay Putin. Alam mo, may isang bagay na kinatatakutan niya. Bumabalik na sa Russia at sa mga elitista nila ang digmaan. Alam na nila kung gaano kalala ang kalagayan ng kanilang hukbo sa frontline. Ngayon, pinatunayan na ito ni Pangulong Trump sa kanyang bagong anunsyo. Tutulong na ang United States sa Ukraine sa pagsagawa ng missile strike sa loob ng Russia. Magiging malaking problema ito para sa industriya ng langis ng Russia na hirap na hirap na dahil sa mga parusa ng Ukraine, aka mga drone ng Ukraine. Pero alam mo, nakakasira ang mga drone, pero ang mga missile, winawalis nila lahat ng nasa loob. Ngayon, syempre, hindi masaya ang Kremlin, kaya ginising nila si Medvedev at inihahanda siyang magpadala ng galit na tweet. Bukod doon, wala nang magagawa ang Russia kundi mang-blackmail sa mundo. Inaatake ni Putin ang Chernobyl at mga nuclear facility, binabalaan ang mundo. Oy, baliw ako. Huwag niyo akong babanggain. Alam niyang hindi kayang mapanalo ang digmaan sa labanan, kaya ginagawa niya ang ginagawa ng bawat desperadong leader. Nagkukunwaring baliw. Sa video na ito, tatalakayin natin iyan. Unahin natin ang tanong. Bakit ginawa ni Pangulong Trump ang desisyong ito? At bakit niya ito ginawa ngayon? Para dyan, kailangan nating balikan ang ilang araw lang ang nakalipas dahil nagbigay siya ng talumpati kahapon at nagbibigay ito ng maraming pahiwatig. Kaya pakinggan natin.
Medyo tinakot tayo kamakailan ng Russia at nagpadala ako ng isang submarine, nuclear submarine, ang pinakamapanganib na sandata na nagawa kailanman. Inanunsyo ko yon base sa sinabi niya tungkol sa nuklear at talagang hangal ang taong nagtatrabaho sa kanya na nagbanggit ng nuklear. Nagpadala ako ng isang submarine o dalawa, hindi ko na sasabihin kung dalawa nga, papunta sa baybayin ng Russia. Para lang mag-ingat dahil hindi natin pwedeng hayaang basta-basta ginagamit ng mga tao ang salitang iyon.
Tulad ng maaaring nahulaan na ng ilan sa inyo, ang tinutukoy na baliw ni Pangulong Trump ay si Dmitry Medvedev, dating Pangulo ng Russia at kasalukuyang pinuno ng Russian Security Council. Ngayon, bukod pa rito, mayroon pa siyang isa pang parangal sa Russia. Siya ang pinakamalaking bumibili ng Russian vodka. Totoong kwento. Ngayon, kung gusto ni Putin na mabuhay sa digmaang ito, baka kailangan niyang ipagbawal kay Medvedev ang mag-tweet dahil muli na namang sumagot si Dmitry Medvedev kay Pangulong Trump. At sa tingin ko, hindi makakatulong sa Russia ang sinasabi niya. Bagong episode ng seryeng Nuclear Subs para sa post sa X. Muling binanggit ni Trump ang mga submarino na di umano'y ipinadala niya sa baybayin ng Russia. Iginiit niyang napakagaling nitong itinago. Sabi nga nila, Mahirap maghanap ng itim na pusa sa madilim na kwarto, lalo na kung wala naman talaga ito roon. Siguro hindi nararapat magbiro ang pinuno ng Russian Security Council tungkol sa nuclear submarine. Habang nangyayari ito, may tumatagas na Russian submarine sa baybayin ng Espanya. Tinalakay natin ito kahapon at ngayon. Nasa ibabaw na ng tubig ang submarine at naghahanap ng sasakyan papuntang Kaliningrad para maayos. Katulad ng karamihan ng bagay sa Russia, nasisira ang submarine sa harap ng lahat. Sige, lumilihis na ako sa usapan. Hindi ko iniisip na may kinalaman ang sinabi ni Medvedev sa ginawa ni Pangulong Trump pagkatapos. Pero natutuwa ako sa pag-iisip na malamang ay galit na naman si Medvedev. Ito ang malaking anunsyo na lumabas kagabi. Magbibigay ang United States ng intelihensiya sa Ukraine para magamit sa mga misil na tatama sa loob mismo ng Russia. Malaki ang epekto nito dahil tinatamaan na ng Ukraine ang mga refinery ng Russia gamit ang drone. Pero mag-iiba ang sitwasyon kapag misil na ang ginamit. Ngayon, mabilis nating pag-usapan kung bakit ito ginawa ni Pangulong Trump bago talakayin ang mga pagkakaiba. Dahil, gaya ng sabi ko, malaking balita ito at unang beses ginagawa ng United States. At sa katunayan, hindi lang United States ang gagawa nito. Pinipilit ng mga opisyal ng United States ang iba pang mga bansa sa NATO na magbigay ng katulad na suporta. Ngayon, pinakamagaling pa rin sa mundo ang intelihensya ng United States kahit ano pa ang sabihin ng iba. Pero malaking mensahe pa rin ito sa Russia kung buong NATO ay tumutulong sa Ukraine. Ngayon, isa pang mahalagang bagay na dapat tandaan dito ay ang katotohanang kakarating lang ng balitang ito. Isang linggo, matapos hindi opisyal na inanunsyo ng United States na umatras sila sa negosasyon kasama ang Russia. Dahil hindi naman talaga nakikipagnegosasyon ang Russia at walang naging progreso o kasunduan mula sa kanila. Hindi sila tatanggap ng anuman kundi ganap na pagsuko ng Ukraine. Kung gusto nilang makipag-usap, gusto nilang si Zelensky ang pumunta sa Moscow. Hindi ito negosasyon. Mga taktika lang ito ng pagpapaliban. At kaya umatras ang United States sa negosasyon. At ngayon, si Pangulong Trump ay kumikilos sa ibang paraan. Isang hakbang na magiging napakamahal para kay Putin at sa mga oligarkong may-ari ng oil refinery. Dumarating ang desisyong ito sa napakasamang panahon para sa hukbong Ruso. Tingnan mo pa ang chart na ito. Noong nakaraang buwan, isa ito sa pinakamasamang buwan para sa Russia pagdating sa kung gaano karaming tagumpay ang nakuha nila sa mga frontline. Gusto kong linawin na ang pagbagal ay hindi ibig sabihin na tumigil na ang hukbong Ruso. Nakakakuha pa rin sila ng teritoryo, pero kaunti na lang. At mas malala pa kung iisipin mo kung gaano karami ang kanilang nalulugi, libo-libo ang tao araw-araw.
Ayokong sabihin kumikita kami dahil ayokong sabihin kumikita ako sa digmaan. Libo-libong sundalo ang namamatay, halos pitong libo kada linggo. Marami sa kanila ay sundalong Ruso, ngunit karamihan sa pagitan ng dalawang bansa ay sundalo. Minsan sa Kiev, nagpapakawala sila ng missile gamit ang drone at may namamatay, pero kadalasan sundalo ang biktima. Ang Russia at Ukraine ay nawawala ng pitong libong kaluluwa at alam mo, hindi sila Amerikano sila, hindi tayo. May espesyal tayong obligasyon. Mga sundalong kabataan, iniiwan ng magulang, nagpapaalam, tapos pagkalipas ng dalawang araw, sumasabog na sila.
Isa sa mga dahilan ng mabagal na pag-usad ng Russia ay ang krisis nila sa pagre-recruit. Sino ang mag-aakalang ayaw ng kabataang Ruso pumirma para sumabak sa labanan? Kadalasan, tinataasan lang ng Russia ang bonus para sa gustong pumirma ng bagong kontrata. Pero ang problema dito, medyo nauubos na ang pera sa bangko ni Putin. Lalo pang lumala ang sitwasyon dahil sa drone attacks ng Ukraine sa mga refinery ng Russia. Alam mo ba kung anong nangyari? Malapit nang sirain ng mga long-range na misil ang buong industriya ng langis. Ngayon, dito ko gustong ipaliwanag kung bakit malaking bagay ang mga misil. Kasi sigurado akong may ilan sa inyo na nagtatanong tungkol doon. Araw-araw nakakakita tayo ng mga larawan at video ng mga refineria ng Russia na nasusunog. Tinatamaan na ng Ukraine ang mga iyon. Kaya bakit mahalaga pa rin ang mga misil? Ngayon, ginagamit ng Ukraine ang mga drone na may warhead para salakayin ang mga refinery na ito. Nakakapanira sila pero hindi malaki. Ang drone na tumatama sa refineria ay parang maliit na batong inihagis sa radiator ng kotse. Totoo ang pinsala, pero kaya itong ayusin sa loob ng ilang linggo, siguro buwan. Ngayon, syempre, kung ipagpapatuloy ito ng Ukraine ng ilang buwan, magkakaproblema na naman ang Russia. At iyon ay ang problema sa kagamitan. Ang mga refinery ay gawa sa kagamitan mula sa kanluran at wala nang access ang Russia sa mga piyesang iyon. Kung patuloy tamaan ng Ukraine ang mga refinery, mauubusan ng pyesa ang Russia para mag-ayos ng mga ito. Malaking problema yan, pero matatagalan pa bago mangyari. Pero ang pagtama sa isang refinery gamit ang missile ay parang paghampas ng maso sa makina ni car. Matagal bago maayos yon, at isa pang bahagi ay ang radius ng mga missile. Mas malawak ang epekto ng missile kaysa drone. Ibig sabihin, sa isang atake lang, kayang sirain ng Ukraine ang maraming mahalagang bahagi ng isang refinery na matagal bago maayos. Minsan, baka kailangan nilang muling buuin ang refinery na maaring tumagal ng buwan o taon. Bukod pa rito, kung patuloy na aatakehin ng Ukraine ang mga refinery gamit ang missile, nagpapahiwatig ito sa Kremlin na narating na ng digmaan ang kanilang bayan at wala nang magawa si Putin. At pagdating sa gagawin ni Putin, ito ang pinaka nakakatawa. Kahapon, Ipinakilala ng Russia ang bagong inobasyon para protektahan ang mga refinery mula sa drone ng Ukraine. Ipapakita ko sa inyo ang inobasyon at pagkatapos ay sasabihin ko sa inyo kung ano ang biro. Kayang pigilan ng cope cage ang drone pero hindi nito mapipigilan ang long-range na misil. At nakakatawa talaga ang timing. Kasi kahapon lang namin unang nakita ang video ng Russia na gumagamit ng mga teknik na ito para protektahan ang mga refinery. Kinagabihan din, inanunsyo ng White House na tutulungan nila ang Ukraine sa paggamit ng mga misil. Malaking balita ngayon. Alam ko nasabi ko na ito dati, pero kaka-release lang ng ulat isang oras na ang nakalipas at alam na natin ang mangyayari. Lalakas pa ang informational warfare ng Russia at mas titindi ang kanilang propaganda. Habang nire-record ko ito ngayong Miyerkules ng gabi, live ngayon si Tucker Carlson. Habang si Jeffrey Sachs ay nagbabadya kung paano ito magdadala sa atin sa ikatlong digmaang pandaigdig, ito rin ang parehong Jeffrey Sachs na, sa totoo lang, ay nagsabing hindi kailanman sasakupin ng Russia ang Ukraine. Sinabi niya iyon kahit nasa border na ng Ukraine ang hukbong Ruso at sampung libo sundalo ang naghihintay ng utos na pumasok. At sinasabi pa niya noon, hindi gagawa ng ganoong kamangmangan ng Russia. Ngayon, ang parehong tao ang nagsasabi sa mundo, "Hoy, ayaw naming makipaglaban sa Russia." Huwag rin kalimutan si Tucker Carlson na kamakailan ay nagsabing magdudulot ng ikatlong digmaang pandaigdig ang pag-atake sa Iran. Kaya mag-ingat kayo sa pakikinig sa mga taong ito dahil hindi nila sinasabi ang totoo sa inyo. Pinipilit lang nilang ikalat ang kwento kapalit ng bayad. Hindi ito dahil lang hindi ako sang-ayon sa kanila. Magandang paraan para malaman kung nagpapalaganap lang ng kwento ang tao or nag-iisip talaga ay tanungin sila ng simpleng tanong. Pwede mo bang sabihin ang isang di magandang nagawa mo? Lahat naman may pagkakamali. Pero ang mga sumusuporta sa Russia, parang laging iniisip na walang mali ang Russia. Hindi raw kasalanan ng Russia ang pagsali ng mga bansa sa NATO, kundi kasalanan ng NATO dahil gustong sumali ng maliliit na bansa. Hindi naman na parang ang, ang Russia ay naging agresor na sa loob ng maraming siglo. Pero sige, lumilihis na na naman ako sa paksa. Gusto ko lang talakayin ang mahalagang punto na siguradong itutulak ulit ng Kremlin gaya noong nakaraang taon. Noong Nobyembre, inaprubahan ni Pangulong Biden ang long-range na pag-atake ng United States, hindi ito sa mismong Russia, kundi sa mga teritoryong sinakop ng Russia gaya ng Crimea, Donetsk, Luhansk at iba pa. O pakinggan mo mismo ang sinabi noon ni Putin.
Ang nakikita natin ay isang pagtatangkang palitan ang mga konsepto. Hindi ito tungkol sa kung pinapayagan ng rehimen ng Kiev ang pag-atake sa mga target sa teritoryo ng Russia. Isinasagawa na nito ang mga pag-atake gamit ang unmanned aerial vehicle at iba pa. Ibang usapan naman ang paggamit ng long-range precision weapons na gawa ng kanluran. Ang totoo, nabanggit ko na ito at anumang eksperto dito sa ating bansa o sa kanluran ay makakapagpatunay nito. Hindi kayang gamitin ng hukbong Ukrainian ang makabagong high-precision at long-range na sistemang bigay ng kanluran. Imposibleng magamit ang mga sandatang ito ng walang datos mula sa mga satellite na wala naman ang Ukraine. Magagawa lang ito gamit ang mga satellite ng European Union o mga satellite ng United States sa pangkalahatan, mga satellite ng NATO. Ito ang unang punto. Ang pangalawang punto marahil ang pinakamahalaga. Anong mahalagang punto pa nga ay tanging mga militar ng NATO lang ang maaaring magtalaga ng mga mission sa paglipad para sa mga sistemang misil na ito. Hindi ito kayang gawin ng mga sundalong Ukranyano. Kaya, hindi ito tungkol sa pagpayag kung gagamitin ng Ukraine ang mga sandatang ito laban sa Russia. Ang pinag-uusapan dito ay kung direktang makikilahok ang mga bansa ng NATO sa sigalot militar o hindi. Kung gagawin ito, ibig sabihin ay direktang pakikilahok na. Ibig sabihin nito, ang mga bansa ng NATO, Estados Unidos at mga bansang Europeo ay magiging kalahok na sa digmaan sa Ukraine. Ibig sabihin, sila mismo ang direktang makikilahok sa labanan at babaguhin nito ng lubusan ang esensya at kalikasan ng labanan. Ibig sabihin, nakikipagdigmaan na ang NATO, Estados Unidos at mga bansang Europeo laban sa Russia. Kung ganito ang mangyayari, dapat nating isaalang-alang ang pagbabago sa esensya ng labanan. Gagawa kami ng angkop na mga desisyon bilang tugon sa mga banta na ihaharap sa amin.
Naalala mo ba? Noong Nobyembre, sinabi ni Putin na kung papayagan ng United States ang pag-atake ng missile sa teritoryong hawak ng Russia, ibig sabihin nito ay gera na ang United States at Russia. Nakipagdigma ang kanluran sa Russia pero walang nangyaring malaki. Taktika lang ito ng pananakot para pigilan ang mga kaalyado ng Ukraine na tumulong. At alam ni Putin na epektibo ito dahil sa totoo lang, dapat binigay na natin agad sa Ukraine ang lahat ng kailangan nila noong umpisa pa lang. Dahil sa mga pahayag ng Russia, lagi nating pinapatagal ang desisyon at nare-realize lang kapag napagdesisyonan na. Sa lahat ng oras na ito, nagbabluff lang pala ang Russia. At magpapatuloy ang Russia sa pagbabluff dahil epektibo ito. Pinakamasaklap dito ang pagkukunwari. Sumisigaw si Putin na kapag tumulong ang mga sundalo ng kanluran sa Ukraine sa pamamahala ng misil, ibig sabihin ay giyera na ito ng kanluran laban sa Russia. Pinapamahala ni Putin sa North Korean soldiers ang mga misil ng North Korea. Pumapasok sa Ukraine at sinisira ang mga simbahan, bahay, at mall doon. Alam natin ito dahil tinamaan ng Ukraine ang isa sa mga sentro ng misil na ito at nakita nating may mga North Korean na namatay. Ang parehong North Korean ay pinabalik sa North Korea. Si Kim Jong-un ay gumawa ng television propaganda Umiiyak at nagpapakita ng pekeng luha dahil may mga North Korean na namatay sa Ukraine. Mag-ingat sa propaganda na lalabas sa mga susunod na araw. Nakikipagdigma na ngayon ang Russia sa Estados Unidos dahil sa inaprubahan ni Pangulong Trump. Sa totoo lang, hindi talaga gusto ni Putin ang kapayapaan. Gusto niya ang Ukraine. At hanggat hindi natin ipinapakita sa kanya na hindi niya ito makukuha, magpapatuloy siya. Pindutin ang subscribe button kung hindi pa. Target naming dalawang milyong subscribers bago matapos ang taon. Kita-kits sa susunod.